Ayan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako si Ginoong Eppie, ang inyong guro sa Araling Panlipunan pito. Natatalakayin ang huling paksa sa unang markahan, ang yamang tao ng Asya. Pero bagong lahat, dumako tayo ngayon sa ating pagtalakay sa yamang tao. At umpisa natin ito sa pagtalakay na gaano ba kabigat o karami ang tao sa Asya? No? Tinataya sa ating aralin na sixty percent, no, ng seven billion ay galing sa Asya. Diba? Malinaw sa atin yon. Ibig sabihin, majority ng buong mundo ay galing sa Asya. No? Okay, name it, no? Chinese, Japanese, Korean, Filipino, Indonesian, et cetera. Majority of the population ng buong mundo galing Asya. Ngunit ano nga ba ang populasyon? Alamin natin. Una, ito ay hindi pantay na distribusyon. Diba? Sa iba't ibang lugar. Karamihan nga, di ba, sabi dito, nasa pook rural. Ngunit, dumadagsa sa urban. Mula sa probinsya, tumutungo sa city o syudad. Doon sa malayong lugar, papunta sa kalunsuran. Nangyayari talaga yon. At nagdudulot ito ng tinatawag nating distribusyon ng kakapalan ng tao. Ano yun? Ano ibig sabihin ng distribusyon at kakapalan ng tao? Makikita natin dyan, yung pook na maayos o yung lokasyon na kinaroroonan, dyan karamihang nagtutungo ang tao. Di ba? Ganon din, no? Pag tinignan natin sa mapa, yung zonang tropiko. Majority, nandyan din ang mga tao. Bakit? Maganda kasi ang likas na yaman dahil mataba ang kanyang lupa at higit sa lahat, makikita natin yung kabuuan ng, um, epekto niya sa likas na yaman kung bakit nagiging magandang source to. Gayon din ang sumunod na terminolohiya sa pag-unawa ng yamang tao ay ang literacy, no? Yung kamuwangan ng tao. Bakit mahalaga makuha natin yung literacy? Ito kasi yung antas ng kakayahan ng tao eh, di ba? Kakayahan niyang umunawa sa mga bagay-bagay. Bakit? Nandito kasi papasok yung kakayahang magsulat at kakayahang magbasa. Di ba? Marunong bumasa at sumulat. Definitely, hindi lang yan paru- marunong magbasa at magsulat. Dahil dapat mauuwi yan sa isang produktibong ma- pagkamamamayan. Bakit? Ang kamuwangan kasi, magbibigay sa iyo yan ng kakayahan eh, na maipahayag ang saloobin mo. Kasi naiintindihan mo ang mga bagay-bagay. Maipagtanggol ang iyong sarili. Alam mo, makikita kung anong tama at mali. Kaya kaya mo maipagtanggol ang sarili. Maipahayag din kung anong saloobin mo. Nasusunod mo ang batas kasi naiintindihan mo nga. Di ba? Kakayahang sumagap ng tamang impormasyon. Hindi lang basta-basta nabibiktima ng fake news. Dahil nga alam mo kung paano magbasa. Alam mo ang maiintindihan mo at hindi.
And of course, isa pang terminolohiya sa pag-intindi at pag-unawa ng yamang tao ay ang life expectancy. Inaasahang haba ng buhay yan. Ibig sabihin, gaano katagal mabubuhay ang isang tao, yun yung expectation sa kanya. Sa ngayon, batay sa world population, no, seventy-seven years old ang life expectancy daw ng kabuang daigdig. Gross domestic product naman ang sumunod. No? Ito yung kabuang panloob na kita ng isang bansa, no, sa isang taon. Nung ako'y nagtuturo ng economics, G D P rin ang aking palatandaan para rito. Gawa dito sa Pilipinas. No? Pag gawa dito sa Pilipinas, alam natin na yan ay gross domestic product. Ibig sabihin, no, lahat ng ginawang produkto, lahat ng mga trabahador, lahat ng mga serbisyong ina, inialay, no, sa bansa natin ay binibilang bilang gross domestic product. G D P per capita. Ito naman ang terminolohiyang tumutukoy sa bawat individual na kumikita, no, sa loob ng kanyang bansa. So basta merong kita ang bawat individual, nabibilang yan. So yung real G D P, di-divide sa kabuuan ng populasyon. Unemployment rate naman ang terminolohiya natin sa bahagdan ng populasyon walang hanap buhay. Kokorek lang natin yung term, no? Ito yung mga taong naghahanap ng trabaho pero walang makuha. Hindi sila nakukuha. No? Hindi kasi natin pwedeng bilangin sa unemployment rate yung walang trabaho lang. No? Dapat naghahanap siya pero wala talaga siyang mahanap at hindi siya makuha. At yung isa pang termino, migrasyon. No? Ito yung paglipat ng isang tao mula sa isang lugar patungo sa isang lugar. So yun yung pagtatapos ng unang bahagi. Sa susunod na bahagi naman, aalamin natin ang iba't ibang Asyano. Makikita natin dito yung sa Timog Silangang Asya, no? Yung Myanmar, Brunei, at Pilipinas. Sinasabi nila, karamihan daw ito ay mga Caucasians, Caucasoid, no? Mamaya mababanggit yan. Ito naman yung Malaysia, Thailand, Singapore. Kabilang ulit mula sa rehiyon ng Timog Silangang Asya. Ang Lao, East Timorese, at Vietnamese. Makikita natin yung etnisidad, no? Silangang Asya. O, dito mas dama natin yung etnisidad. Halos pareho yung kanilang muka, yung kanilang mata, no? Magkakapareho ng itsura. O, yun. China, Japan, Korea. South Korea, North Korea, at Taiwan. O, makikita natin dyan. Timog Asya, nandyan yung India, Pakistan, Bhutan, Sri Lanka. Pansinin ninyo yung hugis sa mukha. Pansinin din niyo yung mga pilantik, no? Pansinin din niyo yung mga, ano ba? Well, pwede yung kulay, no? Pero yung kulay kasi depende sa weather talaga, eh, weather condition. Eh. Pansinin natin yung hulma ng kanilang mga Eh, personal na physical figura. Maldivian at Nepalese, o, di ba hindi halos nagkakalayo. Kanlurang Asya naman tayo. Dito kilala yung Islam, no? Yung relihiyon. At karamihan dito, yung naniniwala ay mga Muslim, no? Malinaw na ito ay klarong manifestasyon na yung pananamit, paniniwala, nagkakasundo sila, kaya sila ay nagkasama-sama. Turkey, Iraq, Israel, Iran. Next. Yung Bahraini, Lebanese, Saudi boys. Diba? Kita naman natin yan. Minsan ba nga, akala natin shawarma boys yan eh, diba? Pero hindi. Okay. Next. Ito naman yung Hilagang Asya, no? Kazakhstan, Armenia, Turkmenistan, at Azerbaijan. Hilagang Asya. Mapapansin natin, mapuputi. Kasi nasa tuktok ng Asya, no? Malamig ang weather condition. Gayon din ang Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, Inuit, no? Isang katutubong um, etnikong pangkat sa Siberia. O, mapapansin din natin, no, yung katangian ng populasyon ng Asya. Ano yan? Makikita natin kung sino yung mga matataas at mararaming tao. Bangladesh, may one hundred sixty-two million plus. China, one billion three hundred forty-five million plus na tao. Ito yung taong twenty oh eight pa ha, para sa kabatiran ng lahat. Halos dalawang dekada na ang nakalilipas. India na may one point one billion plus. Indonesia may two hundred twenty-nine million plus. Japan, one hundred twenty-seven million. Pakistan, one hundred eighty million. Pilipinas, may ninety-one million. Ngayon ay one hundred ten million na tayo. Vietnam, eighty-eight million. Uh, in terms of gulang naman, yung dami ng tao na sa productive age, yung fifteen to sixty-five, nakakapagtrabaho pa. Nasa seventy-two percent ang Armenia, seventy-seven percent ang Bahrain, seventy-three point five percent ang China, seventy-one point one seven percent ang Iran, seventy-two point three ang Kuwait, Maldives is seventy-four point six, Qatar ay eighty-six point seven, Singapore is seventy-eight point three. O, ngayon naman yung tumatagal naman, no, nagiging senior citizen. O, sa Armenia, nine point nine percent, no, ng populasyon niya. Azerbaijan ay six point three percent, sixteen point one ang Georgia, Indonesia ay six point four, Israel ay ten point three, Japan ay twenty-three point nine. Talagang tumatagal ang tao doon, no? Makikita rin natin Kazakhstan, six point seven, North Korea nine point three, South Korea ay eleven point nine, Singapore ay seven point eight.
At eight point one naman ang Sri Lanka, nine point five ang Thailand, at ang Vietnam ay five point five. So makita natin sa life expectancy, inaasang halos, no, seventy-five years old yung taga Bahrain, tinatagal nila doon. Brunei ay seventy-five, seventy-six sa Georgia, Israel ay eighty, Japan eighty-two, Jordan seventy-nine, South Korea ay seventy-eight, no, seventy-seven point eight nine naman sa Kuwait. Sa Pilipinas, seventy-one point three eight, no? seventy-five naman sa Qatar, Singapore ay seven eighty-two, seventy-five point three sa Sri Lanka, seventy-six point three two sa U A E. Ano naman ang katangian ng populasyon? Yung marunong bumasa. No? Ito ang mga pinamatataas yung antas ng pagbasa. Armenia, Azerbaijan, Georgia, Japan, Kazakhstan, North Korea, Turkmenistan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan. So makikita natin, no? At tumungo na tayo sa susunod na bahagi. Ang ikalawang bahagi ay nagwakas sa huling slide natin kung gaano karami ang marunong magbasa at magsulat. Dito naman, alamin natin kung paano nahahati-hati ang mga tao. So una, yan nga yung etnikong pagpapangkat. Lagi natin isaalang-alang, ang kultural na paniniwala at ang wika ay nagiging dahilan kung bakit nagkakahati-hati ang lugar. Tradisyon, kaugalian, pananamit, reliyon, sining. Yan, una, may pagkakapareho ng wika, no? May pagkakapareho rin ng kultura. Yun yung mga etnikong pangkat. So, ang batayan ng paghahati, etnisidad. Di ba yung kanina, nakita natin yung halos magkakapareho yung tsura ng mga taga-Nepal, Bangladesh, et cetera. Etnisidad yun. Mistulang kamag-anak mo na yung mga tao kasi magkakahawig kayo. Mga Indonesians, ganyan din. Wika. Yan yung pangunahing pagkakakilanlan. Sa wika, mayroon niyang pumapaloob. May tonal na kung saan, pag nagbago ang tono, nagbago na yung kahulugan. Nagbago yung pagbigkas, nagbago na yung kahulugan. Diba? Halimbawa niyan, Chinese. Pag nag-Fukien, Cantonese, Mandarin, nag-iiba ang tono, nag-iba ang tono, nag-iiba na kahulugan. At yung last, yung sa wika is yung stress o non-tonal. Kahit magbago ang tono, hindi nagbabago ang kahulugan. Sa Pilipino, ganun, di ba? Tayo. Next. Yan. Makita natin yung iba't ibang lahi ng tao. Batay rito, ay Caucasoid, Dilaw, at Negroid. At dyan natin makikita, no, paano hinahati ang mga grupong etnolinguistiko sa Asia. Okay? Kaya nga rito, sa ating pagwawakas sa ikatlong bahagi, ayan yung iwan natin to sa isang kataga ni Ellen Johnson Sirleaf. Ethnicity should enrich us. It should make us a unique people in our diversity and not be used to divide us. Wika nga sa Indonesia, no? Bhinneka Tunggal Ika. Ano yun? Unity in diversity. Maaari tayong magkaisa sa gitna ng ating pagkakaiba-iba.
At bilang bahagi ng panghuli na pagtalakay, no? Alamin natin yung populasyon sa Asya para higit pang maintindihan ito gamit ang diagram na to. Siyempre nakita natin iba-ibang trabaho, et cetera. Pero dito natin makikita kung anong papel ng tao sa isang bansa at kung kailangan bang alagaan ng isang bansa ang kanyang nasasakupang tao. Definitely, ang sagot natin dito, mahalagang alagaan natin ang sariling tao, tao natin. Dahil ang ikaunlad ng mamamayan ay ikaunlad ng bayan. So, populasyon, muli, babalikan natin yung termino, nabanggit na kanina. Ito yung dami ng tao na naninirahan sa isang lugar. Mga may buhay ito, ha? Para sa kabatiran ng lahat. At yun na nga. No? Makikita natin yung population growth rate per continent. Mataas naman sa Asia, sa twenty-one point seven, pero mataas pa rin sa Africa, fifty-six point six. At inaasahan, no, na pagdating ng twenty forty, paglampas lang doon, no, aabutin na tayo ng nine billion. Oh, diba? So ngayon, intindi natin paano yung balangkas ng populasyon, no? Yung productivity o produkto, pagiging produktibo ng mamamayan sa pamumuhay at sa pangkabuhayan. So may balangkas yan, no? May density, lifespan, rate of urbanization. Ano yung density? Yung kakapalan ng tao sa isang lugar. Yung lifespan, gaano yung tinatagal niya, gaano kabilis na mabawian ang buhay or mabilis ma-, matagal, tuma-, matagal lang tinatagal, et cetera. At yung rate, rate of urbanization, yung pag-unlad ng bawat syudad, di ba? Pagtatayo ng mga building, yan yung mga basis niyan eh. Um, sumunod na balangkas, punta tayo dito sa wing kaliwa. Itong tinatawag nating growth rate, no? Yung antas ng pag-unlad. Birth rate, antas ng pagdami ng tao na pinapanganak. Death rate, dami ng tao o bilis ng dami ng tao na namamatay. Yung literacy rate, alam naman natin to, no? Yan yung kamuwangan. Standard of living, yung gaano ba karami yung gagastusin mo para mabuhay sa isang araw. Dependency ratio, ganun din, no? At ang panghuli, yung sex ratio, gaano karami ang babae kumpara sa lalaki. Labor force, yung ilan ba yung papasok sa lakas paggawa. At ang panghuli ay ang unemployment rate. Yung gugustuhin nila pumasok sa paggawa, ngunit walang mahanap na trabaho. At na, no? Dito natin wawakasan ang pagtalakay sa ating yamang tao. Inaasahan na matatalakay ninyo sa klase ang pagtugon nyo sa surveys, gawain dalawa. Nasa page ten to twelve yan ng ating module para sa huling linggo. At sana maibahagi nyo rin paano kaya ang maging isang produktibong Pilipino. Narito ang gawain. At dito tayo magwawakas. Paalam!